Hello mga D D S! Buksan nyo yung mga telebisyon nyo. Kung may telebisyon kayo, ilagay nyo sa YouTube. Panoorin nyo yung inyong uh, idolong si Duterte, no? Na hari ng uh, mamamatay tao. Tingnan nyo kung paano siya umaksyon sa Quadcom habang iniimbestigahan. Panoorin nyo mga D D S, titigan nyo mata sa mata yung inyong idolo, no? Ha? Galit na galit siya pag nasasapul siya ng tanong. Ang feeling niya, presidente pa rin siya na hindi kayang uh, tanungin ng malalalim na tanong, no? Kayo mga D D S, titigan nyo at huwag kayong mangmangmang, huwag kayong mga tanga, no? Paila I love you pa kayo mga ugok. I love you sa killer. Wow! Gaano ang uh, gayumang ipinalamon sa inyo ng amo nyo. At pati yung mga uh, witness, mga uh, sinalanta na buhay ng kanilang mga minamahal ni Duterte ay uh, sinasabi nyo na scripted ang kanilang mga statement. Palibhasa, no? Kahit palamunin kayo ng patay, lalamon kayo, ganyan nyo kasamba si Duterte. Wala kayong pakiramdam sa kapwa. Duterte nga kayo. Idolo nyo nga talaga si Duterte. Kasi yung mga walang konsensya, mga walang pakialam, no? Kagaya nyo, mga Dutertards, mga D D S, kayo ang talagang mga hudas sa bansa. Wala kayong kwentang Pilipino, no? Galing! Scripted daw ang mga sinasabi ng mga ina at asawa na nagpapatotoo ng mga ginawa sa kanila kung paano pinatay ang mga minamahal nila sa buhay. At si Duterte, yes or no lang, hindi nila masagot, no? Nakakahiya kayo. Yung amo nyo, ha? Yung amo nyo na walang hiya sa dilang walang hiya. Yan ang mamanahin ng kaapu-apuhan nyo. Darating yung time na mga killer din ang mga magmamana ng pag-uugali ni Duterte. Takot na takot siya kay Brosas. Kayong mga D D S, sinisigaw nyo N P A. Hindi nyo ba alam na masahol pa sa N P A ang inyong amo?
No? Galing, no? At saka, huwag nyo sabihin duwag ang mga taga-Quadcom. Bakit? Nakaposisyon sila. At ayaw nila na makakagawa sila ng labag sa kanilang sinumpaang tungkulin. Kaya, si Duterte, ordinaryong tao na lang yan. Ikukumpara nyo sa mga taong nakaposisyon. Alam nila ang kanilang gagawin. Hindi katulad ng tatay nyo na banat ng banat hanggang sa nabibisto. Kayo, ganyan kayo katatanga. Naintindihan nyo? Mga nakaposisyon ng mga taga-Quadcom at hindi kailanman sila makakaisip na gumawa ng kagaya ni Duterte ng mga kabastusan ang sagot. Ang amo nyo, bastos, no? Mangmang, walang alam, naging abogado, hindi alam ang dapat na gawin kapag ganyang mga paghaharap. Hindi iniisip na siya'y wala na sa posisyon at ang mga nagtatanong ay nakaposisyon. Tanga ba kayo talaga, D D S? Tanga talaga kayo? Hindi nyo naisip na kung kayo nakaposisyon, iiwas din kayo na may masabi sa inyo ang tao. Huwag nyo pilitin ang mga nakaposisyon na gawin ang kabastusang ginagawa ng amo nyo. Mga usbaw din kayo eh, no? Ha? Tanga pala kayo eh. Kung kayo, ordinaryong tao, nagagawa nyo bastusin ang mga nakaposisyon, pwes, no? Kung hindi rin lang naman sila katulad ni Duterte na bastos, ay wala ding karapatan na sila ay gumawa ng kabastusan, no? No? Kayo lang naman talaga ang mga bastos. Kaya nga eh, dapat sa inyo minumura. Dapat sa inyo, ah, sinasabihan talagang mangmang kasi wala kayo naintindihan. Ang mga nakaposisyon sa gobyerno ay walang karapatang mambastos, walang karapatang gumawa ng mali sa kanilang sinumpaang tungkulin. Tanga ka ba, mga D D S? Hindi nyo ba naisip na yung mga kapulisang hinawakan ni Duterte at inutusang pumatay lang ang mga hunghang na lumabag sa kanilang sinumpaan? Gaga, mga usbaw, mga walang naintindihan, palibhasa, minulat kayo ni Duterte sa kamangmangan. Kuhan nyo? Andun, panoorin nyo ngayon. Nandyan, iniimbestigahan siya. Panoorin nyo. At huwag nyo sabihin na walang magawa ang mga taga-Quadcom kay Duterte. Alam nila ang gagawin kay Duterte. Maganda nga yun eh, maging bastos si Duterte, no?
Para mas marami ang magagawa nilang aksyon sa katulad ng idolo nyo na walang kasimbastos at nagpapapatay ng tao. No? Scripted. Kayo ang pina-iminulat sa scripted na kasinungalingan. No? Kayo ng mga D D S. Salamat po mga kapatid. Hinahamon ko mga D D S. Ano? Mag-live kayo. Mamaya, invited ko kayo sa live ko. Mga hudas kayo. No?